Matagumpay na idinaos ang ikalawang Malaga and Guraman Festival nitong nakaraang June twenty-two hanggang twenty-six, twenty twenty-three sa bayan ng Buguey, Cagayan. Itinampok sa naturang pagdiriwang ang walang katulad na kultura, paniniwala, tradisyon at industriya ng mga Bugueños. Sa pakikipagtulungan ng Buguey L G U, nagkaroon din ng seminar tungkol sa Good Aquaculture Practices o GAP at Culture Management of Siganids na naglalayong mabigyan ng science-based na kaalaman ang mga lokal Malaga farmers sa Buguey. Ito ay sa kabila ng pananalasa ng Bagyong Egay na naging dahilan ng pagkakaantala ng kapistahan sa naturing bayan. Tunghayan ang pagdiriwang ng Malaga and Guraman Festival twenty twenty-three.
Ang training na ito ay tungkol sa good aquaculture practices with emphasis on siganid uh, culture in cages and of course, meron itong briefing on the municipal ordinances ng L G U. So itong uh, training on good aquaculture practices ay para mapataas ang antas at kalidad ng produksyon ng malaga dito sa Buguey. And sa municipal ordinance naman na nakasali dito kasi uh, as much as we want to boost yung malaga industry natin dito sa Buguey, we also need to have uh, conservation, proper management and protection ng ating mga resources for them to be sustainable. Actually, ang programang ito or yung training na ito is isa lamang sa mga programa para sa kanila, lalo na sa mga malaga growers natin, para malaman din nila yung tamang paraan ng pag-aalaga ng malaga. At makita nila kung may pagkakamali man sila, pwede nilang i-enhance pa yung pag-aalaga nila ng malaga para mapaganda yung kanilang produksyon. Nakaka-proud naman kasi one of the contribution on yung nakapag-contribute sa produksyon ng Cagayan ay Buguey, ang isa sa may pinakamalaking produksyon. So, kailangan na protektahan namin ito at palalawigin pa namin yung magandang pag-aalaga namin ng malaga.
Ang seminar kanina na kinandak ay uh, patungkol sa mga ordinansa natin sa bayan ng Buguey, uh, particularly sa mga fisheries ordinances natin na naglalayong ipahatid, pahiwatig sa mga kababayan natin ang importansya ng uh, mga ordinansang ito para mapanatili ang uh, para ma-preserve ang mga yamang dagat at yamang ilog ng bayan ng Buguey, Cagayan.
Ang mga ordinansa na ito ay para sa mga tao na i-regulate yung mga activities nila, lalong-lalo na yung mga illegal activities nila patungo sa illegal fishing, pati sa fishing industry, para ma-preserve kung anuman yung uh, mga natural resources, aquamarine resources namin dito sa Buguey. So far, by record, uh, we hold the uh, number one spot as to the biggest producer of uh, the Siganid or Malaga in the province of Cagayan, and uh, hopefully in the near future, through the inception or insertion of uh, modern technology pertaining the culture of Malaga, we will become the biggest Malaga producer in the country in the, in the coming years.
Gusto kong sumali sa kwan seminar dahil gusto kong marami rin akong nalalaman maliban sa alam ko sa ngayon. Marami kong gustong matuklasan kung paano mag-alaga ng malaga, o paano gagamitin yung mga ginagamit na yung pagkain nila, ganun. Ganun lang, sir. Meron yung mga kasamaan nyo siguro mga yun nung pumunta sila doon sa G L, sir. Nagsabi kami sa kanila na kung maaari, mag-ano sila ng rabbit feeds para subukan din namin kung totoo yung nababalitaan namin na yung napapanood namin sa YouTube. After three months, pwede mo nang harvestin yung malaga. Kaya gusto rin talaga namin subukan kung may mabilihan kaming feeds na gano'n. Sa pakiramdam ko lang sa ngayong, ngayong taon, ha, malaking pinagkaiba yung ibang produkto ng ginagamit na yung pagkain ng malaga kaysa tong tateh. Parang makikita ko talaga maganda. Maganda ang tateh. Hindi ko mo nagbebenta ako ng tateh, masabi ko na maganda. Hindi. Dahil marami rin akong alaga, sir, eh, kasi. Eh, masaya ako, sir, dahil hindi na uli itong bayan namin na ano. Dahil sa tulong ng tateh, tapos kayo mga empleyado ng tateh na nag-aano sa amin, parang mapaganda yung produkto namin. Nagpapasalamat kami, sir, dahil nagagawa nyo yung mga ganong bagay para maganda yung hanap buhay dito sa amin.
Kung kayo'y may natutunan sa videong ito, huwag kalimutang i-click ang subscribe button para makatanggap ng updates sa mga bagong Tateh T V episodes.